Noong unang panahon, sa isang malayong bayan na tinatawag na Sinipungan, may isang napakagandang dalaga na ang pangalan ay Luhang. Si Luhang ay isang masayahing tao, laging may ngiti sa labi at may pusong tapat sa kanyang kapwa. Siya ay mula sa isang mahirap na pamilya, ngunit dahil sa kanyang kabutihan at matamis na pag-uugali, siya ay minahal ng lahat sa kanyang baryo. Kabilang na dito ang isang binatang mang-uukit ng kahoy na si Dante, na lihim na umiibig kay Luhang. Isang araw, isang matinding salot ang dumapo sa bayan ng Sinipungan. Ang mga tao ay nagkasakit at namatay, at ang mga pananim ay natuyot. Mabilis na kumalat ang balita na ang mga sakit ay dulot ng isang malupit na nilalang na nagtatago sa mga kagubatan at nakakapinsala sa mga tao. Tinawag itong aswang. Dahil sa matinding pangangailangan, nagdesisyon si Luhang na maglakbay sa kagubatan upang maghanap ng lunas para sa salot na dumapo sa kanyang bayan. Pinipigilan siya ni Dante, ngunit hindi siya tumigil. Isa siyang batang dalaga na puno ng pag-asa at hindi niya kayang mawalan ng buhay ang kanyang mga kababayan. At sa kabila ng mga babala, naglakbay siya papuntang kagubatan. Habang naglalakad sa madilim na kagubatan, napansin ni Luhang ang kakaibang hangin na dumaan sa kanyang mukha at narinig ang mga anino ng mga nilalang na tila nagmamasid sa kanya. Nagpatuloy siya at sa hindi inaasahang pagkakataon, siya ay nahulog sa isang bitag na itinago ng isang nilalang na hindi niya matukoy. At doon, sa kailaliman ng kagubatan, nakita niya ang pinagmulan ng lahat ng sakit at kasamaan.
Isang matandang nilalang na may malapusang mata at may mga pakpak na kasing itim ng gabi. Ang nilalang na ito ay nagpakilala bilang aswang, ang unang aswang sa kasaysayan. Ayon sa aswang, siya ay hindi isang nilalang na ipinanganak sa kasamaan. Siya ay isang dating mang-uukit ng kahoy na katulad ni Dante. Ngunit ang kasakiman at inggit ay pumasok sa kanyang puso nang makita niyang masaya ang mga tao sa kanyang bayan. Samantalang siya ay laging nag-iisa at nagugutom. Hiniling niya sa isang diwata na magbigay sa kanya ng kapangyarihan upang makuha ang atensyon ng mga tao. Ngunit sa halip na kapangyarihan ng liwanag, ang diwata ay nagbigay sa kanya ng sumpa. Mula noon, ang kanyang katawan ay naging hindi makatao at ang kanyang kaluluwa ay nauurong sa gutom sa karneng tao. Tinangka ni Luhang na makipagkasundo sa aswang. Ipinangako niyang tutulungan siya kung ito ay tatalikod sa masamang daan. Ngunit ang aswang ay hindi nakinig. At dahil sa matinding galit, ito'y nagpasya na gawing alipin si Luhang upang maging bahagi ng kanyang madilim na kaharian. Bago pa man makapagtangkang lumaban, ang kanyang katawan ay unti-unting nagbago. At sa isang iglap, siya ay naging isang nilalang na may pangil, pakpak, at kagat na puno ng kamandag. Ang kalungkutang iyon ay nagpatuloy sa maraming taon, hanggang sa dumating si Dante. Ang nag-iisang pag-ibig ni Luhang ay hindi tumigil sa paghahanap sa kanya, at sa pamamagitan ng lakas ng kanyang pagmamahal, nahanap niya ang kanyang minamahal sa pinakamadilim na bahagi ng kagubatan. Nakita niyang ang dating matamis at maganda niyang kasintahan ay naging isang aswang na puno ng poot at gutom. Ngunit dahil sa walang hanggang pag-ibig ni Dante, siya ay naghanap ng solusyon sa sumpa. Isang matandang mang-uukit ng kahoy na nag-alok sa kanya ng tulong. Sabi ng matanda, ang unang aswang ay isang tao na nawala sa kanilang landas dahil sa kalungkutan at galit. Ngunit ang tanging makakapagpagaling sa kanya ay ang totoong pagmamahal ng isang nilalang na hindi siya tatalikuran. Dahil dito, si Dante ay nagdesisyon na labanan ang aswang hindi gamit ang espada o panlaban, kundi gamit ang kanyang wagas na pagmamahal kay Luhang.
Nang magtagpo silang muli, pinilit niyang muling magpakita ng kabutihan at pagpapatawad sa kanyang iniwang dalaga. Naramdaman ng aswang ang init ng kanyang mga salita at pagkalinga, at sa unang pagkakataon, ang sumpa ay nagsimulang magbago. Ngunit hindi naging madali ang kanilang laban. Muling nabuhay ang aswang sa pamamagitan ng galit at puot. Ngunit sa huli, natutunan niyang magpatawad at magsisi. Sa huling sandali ng kanyang buhay, ang aswang ay muling naging tao, at si Luhang ay muling nakatanggap ng pag-ibig mula sa isang nilalang na, sa kabila ng lahat ng kasamaan, ay natutong magpakumbaba at magmahal. Dahil sa paglimos ng kaluluwa ni Luhang at Dante, napawi ang sumpa at sa kanyang kamatayan, ipinanganak ang alamat ng unang aswang. Mula noon, ang mga tao sa Sinipungan ay nag-ingat at nagdasal upang hindi muling magbalik ang mga nilalang na may poot sa kanilang puso at laging tandaan ang lakas ng pagmamahal sa kabila ng dilim. At iyon ang alamat ng unang aswang.